Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Sumali rin siya sa labanan at nagsabi, "Hindi ako naniniwala na kakayanin mong tiisin ang sabayang pag-atake naming tatlong nasa Great Perfection." Nakunat ang noo ni Yunlin at mabilis na tumingin sa kanya. Kasabay nito, umatake rin si Ling Feng, sumisigaw. "Chaos destroys all." Si Venerable Hongwu naman ay nagpasya ring magsapalaran at pinalabas ang kanyang pinakamalakas na pambihirang teknik. "Batang paslit, kung kaya mo talaga, tanggapin mo itong pag-atake namin." Isang mabilis at nakamamatay na hampas ang kanyang pinakawalan laban kay Yi Junlin. Ngunit sa halip na mag-alala, ngumisi lamang si Yunlin habang pinagmamasdan ang mga paparating na pag-atake. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang notifikasyon ng sistema. Mas mahigit, na-detect ang isang pag-atake mula sa kalabang nasa huling yugto ng Great Ascension Realm. Automatikong na-activate ang passive effect, mas tumitibay laban sa mas malalakas na kalaban. Ang Cultivation Realm ay umakyat sa Great Ascension Peak. Sabay-sabay na bumagsak ang tatlong malalakas na pag-atake. Ngunit nanatiling walang pakialam si Yi Junlin, dahilan para kabahan si Hongwu sa kanyang isipan. Mas mahigit, hindi maaaring totoo, ang cultivation niya. Nagulat din sina Venerable Jinshi at Ling Feng, napasigaw. Mali ang impormasyon. Ang cultivation ni Yunlin ay nasa Great Ascension Peak. Lintek, naloko na naman tayo. Ngumisi lamang si Yunlin, kumaway ng kamay, at nagsabi. "Salamat sa inyong handog, kaya naman, ibabalik ko sa inyo ang kaunti nito." Sa isang iglap, lumipad palayo ang matandang kalaban, duguan. Nagngingitngit si Venerable Jin Shi, at sa hirap ng loob ay nagsabi sa dalawa pang matanda. "Ngayong narating na natin ito, wala na tayong ibang magagawa kundi gamitin ang sekretong teknik ng ating sekta. Kailangang mapatay ang taong ito, anuman ang mangyari. Kung hindi, babagsak ang reputasyon ng Immortal Sect." Muli, sabay-sabay nilang tinawag ang sekretong teknik ng kanilang master. Malakas na sigaw ni Venerable Jin Shi. "Yi Junlin, pinilit mo kaming gamitin ang teknik ng aming master, kaya huwag kang magreklamo kung mamatay ka ngayon." Namuo ang kakaibang mga marka sa kanilang mga mukha, tanda ng pagbubukas ng ipinagbabawal na kapangyarihan. Samantala, ang mga kasapi ng Immortal Sect na nakatingin mula sa labas ay nagbulungan sa kaba. Hindi kaya ito ang alamat na teknik ng aming sekta, ang Celestial Seal? Ang teknik na iyon ay nilikha mismo ng Master upang maging saligan ng pagtatatag ng Immortal Sect.
Sinumang gumamit nito ay magkakaroon ng kapangyarihang halos umabot sa antas ng isang ethereal immortal. Ngayong pagkakataon, tiyak na mapapahamak na si Yunlin. Napakunot ang noo ni Hong Chenyi, may bakas ng pag-aalala sa kanyang mukha. Ang teknik na ito, tunay na kamangha-mangha. Hindi ito nalalayo sa mga pambihirang teknik ng malalaking sekta sa mid-tier. Nagbabala naman ng malakas si Su Yunlan. Anong klaseng makapangyarihang teknik ito? Naabot na ba nito ang sukdulan? Kuya Yun, dapat kang mag-ingat. Samantala, dama ni Venerable Hongwu ang bugso ng kakaibang sigla, iniunat ang kanyang mga kalamnan at nag-isip. Sa estadong ito ng pagganap ng sekretong teknik, pakiramdam ko ay buhay na buhay ako at umaapaw ang lakas. Kumikislap ang mga mata ni Ling Fang, nagsabi kay Venerable Jin Shi at Venerable Hong Wu. Bilisan ninyo, alam ninyo na hindi natin kayang panatilihin ang teknik na ito ng matagal. Wala na tayong ibang pag-urungan. Basta't malipol natin ang sektang ito ng dugo, wala na akong pakialam kung bumagsak man ang aking cultivation o masira ang aking pundasyon. Sabay-sabay silang sumigaw ng may matinding determinasyon. Great Destruction Technique. Mamatay ka na. Bumagsak ang kanilang mga teknik, gumuhit ng nakakasilaw na liwanag at nag-angat ng alikabok sa buong paligid. Ngunit ngumiti lamang si Yunlin, banayad at kampante. Medyo kahanga-hanga, puri niya. Agad niyang tinawag ang makapangyarihang Heavenly Emperor Dharma Manifestation. Isang dambuhalang anyo na nakatayo sa kanyang likuran, nakataas ang isang kamay. At may malamlam na ngiti habang siya ang kumokontrol dito. Mga insekto, lumuhod kayo agad. Nang inag si Hong Chen Yi sa matinding sindek, nanlaki ang kanyang mga mata. Ang Dharma Manifestation na lumitaw sa Secret Realm, siya nga iyon. Ang pressure na ito'y mas nakakatakot pa kaysa sa sinaunang demon god ng pinakamalalim na demonic abyss. Nagngitngit sina Venerable Hongwu at Ling Fong, pinipigilan ang takot. Hindi maaari, ito ay Dharma Manifestation Magical Talent. Lintek, wala pa akong nakikitang ganitong klaseng Dharma Manifestation. Mataas ang kamay na iniangat ni Ye Junlin, nakatitig sa tatlong matanda. Mga matatanda, sapat na ba ang inyong nakita? Umiling siya ng may ngisi. Ngayon, narito na ang pangunahing putahe. Napasigaw si Venerable Jin Shi, puno ng galit at paninindigan. Kanino ka ba nagtatangkang magyabang, ha? Matatakot ako. Nakaharap na ako sa napakaraming dakilang labanan sa buong buhay ko. Ngunit si Junlin ay tumawa lamang ng malakas at tinamad ng makipagtalo pa sa matandang babae. Agad niyang ginamit ang technique of exterminating the heavens at tinuhog ang katawan nito.
Pagkatapos, iniunat ni Yunlin ang kanyang kamay patungo sa grupo mula sa Immortal Sect na palihim na nakikinig. Mga anak ninyo, kayo rin. Nag-umpisa ng magsitakbuhan ang mga ito, nagsisigaw. Tumakbo, bilisan ninyo. Ang demonyong pinunong ito ay hindi tao. Niloko tayo ng Immortal Sect. Siya'y tiyak na isang muling isinilang na sinaunang halimaw. Ngumisi si Junlin at nagsalita. Sobra na ang narinig ko. Kung gayon, tanggapin ninyo ang aking reincarnation extermination technique. Espesyal para sa mga ayaw kumilala. Huwag kayong mag-alala, ikakalat ko ang inyong abo para sa inyo. Hindi na ninyo kailangang magpasalamat. Muling umalingawngaw ang walang katapusang mga hiyaw. Tulong, tulong, tulungan ninyo kami. Samantala, nagsimula ng manginig sa takot si Hong Wu. Lumuluha ang kanyang tinig habang nanginginig ang buong katawan. Kayang-kaya niyang punatan ang Great Ascension gamit lamang ang kanyang mga kamay. Ganito na siya kalakas. Kaya't nagpasya sina Hong Wu at Ling Feng na tumalikod at tumakas. Takbo, bilisan ninyo. Ngunit inabot sila ng dambuhalang kamay ng Heavenly Emperor Dharma Manifestation. Mahigpit silang pinisil ni Yunlin. Gusto niyo pa ring tumakas? Tanong ni Yunlin. Napilitang umubo ng dugo ang dalawang matanda habang nagsalita ng may puot. Ikaw, demonyong pinuno, hindi ka patatawarin ng Immortal Sect. Ang dakilang demonyo ay muling lilito mula sa lalawigan ng disyerto. Ngumisi si Junlin, lalo pang hinigpitan ang kanyang kapit hanggang sa sumabog ang katawan ng dalawa. At ano ngayon, kung hindi kayo pumunta rito para maghanap ng kamatayan? Hindi sana ito ang inyong sinapit. Tinitigan ni Yunlin ang kanyang kamay, bahagyang ngumiti. Hindi nakapagtataka kung bakit ito'y tinatawag na Supreme Divine Art. Bagamat malakas itong kumonsumo ng enerhiya, panahon na para asikasuhin ang traidor na disipulo. Sa ibaba, nanginginig si Hong Chi, palihim na iniisip. Tapos na ako. Matapos tapusin ang lahat, bumaba si Yunlin mula sa kalangitan. Mabilis na lumapit si Xiao Deho, tuwang-tuwa at sumigaw. Dakilang nakatatanda, kailangan mo pa ba ng anumang palamuti para sa iyong mga paa? Isasabit mo ba? Tanong niya. Hindi na pinatapos pa ni Su Qian at agad itong humakbang pasulong upang sumabat. Bakit pa kakailanganin ni Junior Brother ng isang kasing dungeons mo? Yun brother, sa pagkakataong ito ay labis kang nagsumikap. Hayaan mong ang aking senior sister ang magmasahe sa iyong mga balikat.
Samantala, hindi pinansin ni Su Yunlan ang dalawa sa likod na nagtatalo ng malakas. Bahagya siyang yumuko, nagclasp ng kamao, at nagsabi kay Yunlin. Sa laban na ito, sa wakas ay nakita namin ang iyong tunay na cultivation. Kung hindi, gaano pa ba katagal mo balak itong itago sa amin, Ye Jun? Ang aming kapatid, at iginagalang na isa. Medyo nailang si Ye Junlin, kinahol ang lalamunan, at sumagot. Dapat maging mapagpakumbaba, dapat laging mapagpakumbaba. Nasa gilid naman si Hong Qingyi, nanunood habang unti-unting dumadagsa ang lahat kay Yunlin. Kagat labi siyang nag-aalala, anong gagawin ko ngayon? Sa ganitong sitwasyon, makakatakas pa ba ako? Ang hayop na ito, may cultivation na sa rurok ng Great Ascension. Pero nagkukunwaring nasa Integration Realm lang. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganyang kawalang hiya. Napansin siya ni Junlin at tumingin ng may tanong sa mga mata. Kaya pala nandito ka pa. Napatigil si Hong Qingyi, nag-isip. Ano ang ibig sabihin nun? May pagkakataon pa bang mabago ang sitwasyon? Itinutok ni Junlin ang hawak niyang tuhog ng karne sa kanya at nagsabi. Xiao, senior brother, gawin mo na siyang giniling na karne. Pagkatapos, gawing pataba sa puno ng jackfruit sa aking bakuran. Salamat. Agad na kumalabit ng espada si Xiao Du at nagsabing, kung ganon, sige. Dali-daling lumuhad si Hong Qingyi, umiiyak at nagsusumamo. Pakiusap, Master, patawarin mo ako, handa akong itama ang lahat ng aking kasalanan. Nananawagan ako kay Master na supulan ang kanyang galit. Bahagyang natawa si Junlin, humakbang palapit, at nagtanong. Hindi ba't kanina'y napakayabang mo? Bakit bigla ka na lang naging duwag ngayon? Sumagot si Hong Qingyi. Master, ako'y naging arrogant at kampante. Nagmamakowa ako na bigyan ako ni Master ng pagkakataong maitama ang aking mga pagkakamali. Bahagyang pinagdugtong ni Yunlin ang kanyang mga daliri at malamig na nagsabi. Sampalan mo ang iyong sarili. Huwag kang hihinto hanggat hindi ako nagsasabi. Si Hong Qingyi ay dahan-daang itinaas ang kamay at sinimulang. Namilog ang mga mata ni Hong Qingyi, nagulat, ngunit pinilit niyang ngumiti ng pilit at ngumisi, saka tumugon. Opo, sinampal niya ang sarili hanggang sa umubo na siya ng dugo. Agad na sumigaw si Xiao Ji ng may pagkabalisa. Hong Senior Brother, pinagmamasdan ni Su Yunlan si Hong Qingyi na walang tigil na sinasaktan ang sarili. Sa isip niya'y naglaro, bagamat masama ang ugali ng taong ito, walang hanggan ang kanyang potensyal. Kung mahuhubog ng maayos ni Yunlin, maaari pa rin siyang maging malaking ambag sa sekta.
Lumapit siya, balak magpahayag ng ilang salitang pampalubag loob, at nagsabi. Ang pagtataksil sa sekta ay dapat na parusahan ng paglipol. Ngunit si Hongqi ay tunay namang ipinagtanggol ang Xin Tian Sect hanggang sa huli. Maaari ring ituring itong kabutihang nagawa niya. Iminumungkahi ko na ipadala siya sa likod na bundok upang magnilay sa kanyang mga kasalanan. Yun brother, ano ang palagay mo? Bahagyang natawa si Yun Lin at nagwika. Kung ganun, maaring ipagpaliban ang parusang kamatayan. Ngunit ang buhay na parusa ay mahirap patawarin. Mula ngayon, magmadali kang magnilay sa iyong mga pagkakamali sa pagkakakulong. Namaga na ang mukha ni Hong Chi na parang ulo ng baboy. Ngunit nagawa pa rin niyang mag-clasp ng mga kamay at nagsabi, Disciple Hong Qin Yi nagpapasalamat sa kabutihan ni Master. Habang pinagmamasdan nilang lumipad palayo si Hong Qin Yi, hindi napigilan ni Su Yunlan ang mapabuntong hininga. Ang disipulo mong iyon ay talaga namang nakakaalala. Sumang-ayon sina Xiao Deho at Su Qian. Sa ating lahat dito, tanging si Ye Junior Brother lamang ang kayang supalan siya. Kung wala si Ye Junior Brother, sa paningin niya, wala kaming halaga. Pagkat siya'y may pambihirang talento. Ang dahilan kung bakit napapanatili ng Zion Tian Sect ang taong iyon ay dahil kay Ye Junior Brother. Nagkunwaring nahihirapan si Yunlin. Minasahe ang kanyang noo at nagsabi, kasalanan ko ito, hindi ko siya napangasiwaan ng tama. Kaya siya naging suwail. Huwag kayong mag-alala, ipagpapatuloy ko ang paghubog sa kanya. Ngunit sa loob-loob niya, lihim siyang natuwa. Habang pinagmamasdan ang ekspresyon ni Hong Qinyi, halatang kumukulo sa pagkainis ngunit napipilitang ngumiti. Muli siyang bumalik sa kanyang upuan at tinawag si Xiao Ji. Master ay gustong kumain. Dali-daling lumapit si Xiao Ji dala ang sandok. Sumagot si Shu, naintindihan ko, gagawin ko kaagad. Sa likod bundok ng Xian Tian Sect, nakaupo pa rin si Hong Qinyi, nagsasalita sa sarili. Hindi ako naniniwala na palagi kang magiging mayabang. Basta't magsasanay ako ng mabuti, mabilis kong maaabot ang Great Ascension Peak. At baka mas lampasan ko pa ito. Ye Junlin, hintayin mo lang ako. Nanginginig ang kanyang panga sa sobrang inis at galit. Samantala, sa Eastern Domain Buddha Realm, nagkakagulo ang lahat sa balita, bawat isa'y nagtatanong. Ano ba talaga ang nangyayari? Totoo bang si Yunlin ng Xian Tian Sect ay nakaabot na sa Great Ascension? Siya ba talaga ang pumatay sa 18 Venerable na ipinadala ng Immortal Sect?
Ano, pati ang buong hukbo ng 1 milyong cultivador ay nalipol. Napakalaking kapahamakan nito, kasama ang aking kapatid sa kanila. Mukhang ako na lamang ang mag-aalaga sa aking hipag ngayon. Kung ganyan siya kalupit at uhaw sa dugo, tiyak na darating ang divine retribution sa matandang demonyo ng Fa. Sa dami ng kanyang pinaslang, hindi malayo na tawagin siyang pinakamalupit na mamamatay tao ng Eastern Domain. Sa Ling Province ng Eastern Domain, nabigla ang binatang tagapagmana ng pamilyang Jiang sa balita. Parang tinamaan ng kidlat, napasigaw. Imposible, ang mga hamak na taga-Wasteland Province. Hindi lang nakaligtas, kundi nilipol pa ang buong aliadong hukbo. Maaari kayang may makapangyarihang nilalang na muling isinilang sa Immortal Realm. Pagkasabi nito, lihim siyang nakahinga ng maluwag. Buti na lang at hindi ako kumilos noong araw na iyon. Kung hindi, kahit ang ama ko ay hindi ako mailigtas. Agad niyang iniutos sa aliping nasa harap niya. Bilis! Maghanap ka ng mga babaeng cultivador para sa akin. Kailangan kong itago ang takot na ito. Nakatulala ang alipin, hindi makapaniwala sa narinig. Ngumangawa ang binata. Ano pa ang hinihintay mo? Hindi mo ba ako naiintindihan? Kung sinabi kong umalis ka, umalis ka agad. Kung hindi, ihaharap ko pa ang ina mo bilang kabayaran. Agad na lumipad ang lalaki at sumagot. Aalis na po ako ngayon din. Samantala, sa True Inheritance Hall ng Eastern Domain Immortal Sect, muling isinalaysay ng matandang si Mo ang mga pangyayari. Ipinahayag nila ang sitwasyon kay Chen Sha, dahilan upang siya'y matulala. Totoo ba ang sinasabi mo, banal na anak? Bawat salita ko ay totoo. Ang bagay na ito ay kumalat na sa buong Eastern Domain. Ngayong pagkakataon, matinding pagkatalo ang sinapit ng ating Immortal Sect. Dahil sa matinding galit, nang inag si Chen Sha at nagngalit ang kanyang mga ngipin. Ye Junlin, tunay kang tuso. Nakaabot ka na pala sa Great Ascension. Ngunit itinago mo ang iyong cultivation. Ginawa mo lang ba akong laruan, niloko mo ba talaga ako? Sayang lamang ang lahat ng pinaghirapan kong pagsasanay para marating ang Integration Realm at magkaroon ng kakayahang makipagsabayan sa'yo. Walang pinagkaiba sa isang baliw na nangangarap. Pinakalma siya ni matandang Mo. Banal na anak, huwag kang panghinaan ng loob. Ang matandang demonyong iyon ay maaaring isang sinaunang halimaw na nabuhay na ng 10-10,000 taon. Kung hindi, paano siya magkakaroon ng ganoong kalalim na cultivation? Bata ka pa, ang Great Ascension para sa kanya ay layunin. Ngunit para sa'yo, isa lamang itong hakbang na kailangan mong lampasan.
Sumigaw si Chen Xiao, parang nawawala na sa sarili. Tama ka, bilang banal na anak, dapat akong magligtas ng mga buhay. At maging isang tunay na immortal. Paano ko matatanggap ang pagkatalong ito? Hindi ba't Great Ascension lang naman ito? Mauunawaan ko rin iyan balang araw. Matandang Mo, iparating mo ito sa mga nakatataas. Napagpasyahan ko na, uunahin kong pino ang solar essence. Tanging sa paraang ito ko mapapalakas agad ang aking cultivation. Tinulungan siyang tumayo ni Matandang Mo, ngunit nabigla. Ano, banal na anak, ngayon ay nais mong gawin iyon. Nauunawaan ko ang nararamdaman mo. Ngunit dapat mong pakalmahin muna ang iyong sarili. Subalit parang wala na sa katinuan si Chen Xiao, sumigaw. Matandang Mo, maniwala ka sa akin. Ang tanging gusto ko ngayon ay maging mas malakas. Ang tunay na apoy ng araw ay para sa akin. Matagal ko na itong inihanda ng palihim. Bilang banal na anak, nais kong sumailalim sa nirvana. At muling isilang. Tumalikod si Matandang Mo upang umalis, at nagsabi, "Sige, ipararating ko ito sa mga nakatataas. Sana lamang ay handa na ang iyong isipan." Namumula ang mga mata ni Chen Xiao habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Ye Junlin, sa pagkakataong ito, siguradong kukunin ko ang buhay mo. 3 buwan ang lumipas, sa Misty Peak ng Xian Tian Sect, nakaupo si Yunlin sa isang upuan, nakahilig habang nagtataas ng baso at sumigaw. Xiao Huang, bigyan mo ako ng isang baso ng 82 light, pakiusap. Agad namang kinuha ni Hong Chi Yi ang bote ng alak at lumapit. Siyempre, Ginoong Ye, pakisiyahan ninyo ito. Nang makita niyang uminom nga si Yunlin, lihim na nag-isip si Hong Qian Yi. Emph, nababaliw na naman ang taong ito. May problema talaga siya. Kailan pa matatapos ang miserable kong buhay? Sa sandaling iyon, biglang tumunog ang sistema ng notification. Na-refresh na ang login ngayong araw. Nais po ba ng host na mag-login? Casual na tumugon si Ye Junlin. Muli siyang inanunsyo ng sistema. Binabati kita, host. Malaki ang nadagdag sa iyong swerte. Nakakuha ka ng isang Supreme Level Mount. Nagulat si Yunlin at nabitawan ang baso, sabay sabing, "Ano, Supreme Level Mount?" Habang nakatingin sa baso, natakot si Hong Xianyi at napayuko, nagsabi, Disipulo ang siyang nagkamali, ngunit hindi siya pinansin ni Yunlin. Sa halip, inayos niya ang kanyang salamin at nag-isip. System, maaari ka bang maging mas tiyak? Anong klaseng mount ito? Naglabas ng maringal na tunog ang sistema at tumugon. Isa itong Koenpang. Sa ngayon, nasa yugto pa lamang ito ng pagiging batang hayop, ngunit nasa antas na rin ito ng Great Ascension Realm. Naway alagaan ito ng mabuti ng host. Kuenpang, isang sinaunang banal na halimaw na may walang hanggang potensyal sa paglago. Isa ito sa pinakamalakas na nilalang sa lahat ng daigdig, kayang lumipad ng malaya sa himpapawid at lumangoy ng walang hanggan sa karagatan. Nang marinig ang pagpapakilala, napuno ng tuwa si Ye Junlin, iniisip. Paano nga ba lalabas ang isang gwapong cultivador na tulad ko nang wala akong napakagarang mount? Bukod pa roon, ang Kuenpang ay ang banal na halimaw na pinapangarap ng lahat sa mga kwentong pantasya. At ngayon, maaari ko na itong sakyan. Hehe, makakapagyabang na ako sa paglabas ko. Samantala, napatitig si Hong Chenyi sa ekspresyon ni Ye Junlin, naguguluhan. Ano ba ito? Mukhang hindi siya galit. Bakit parang baliw ang taong ito? Posible bang may mabuting bagay na nakuha niya? Biglang pumasok si Xiao Ji, may hawak na sobra, at sumigaw, "Master."